Maliwanag po kung inyong nabasa ang manifestation po ni SolGen Menardo Guevarra. Binanggit lamang po niya na siya po ay naniniwala na walang jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas. Yan din naman po ang tinura noon pa ng Pangulo. Pero hindi po niya nabanggit kailanman sa kanyang manifestation na mali ang pakikipagtulungan ng gobyerno sa Interpol. Yun po. So kung hindi po niya kakayanin ipagtanggol ang, ang gobyerno, ang mga opisyal po ng gobyerno na tumugon sa Interpol, siguro sa kanya pong damdamin lamang po yun.
One follow-up lang po, ma'am. Ah, may possibility po ba na palitan ang Solicitor General kasi parang he defied yung mandato niya na maging representative po ng gobyerno sa mga kaso?
Wala pa pong napag-uusapan dyan dahil napakabago po talaga nito. Lumabas lang po yata to kagabi. Pero siguro po mas maganda po kung mismo si SolGen ang mag-assess sa sarili niya, kung siya pa po ba ay nararapat na tumayo bilang Solicitor General.